Hi guys! Happy Friday morning po sa atin lahat. At thank you Lord sa panibagong buhay. Thank you Lord sa gabay at gagawin mo sa amin sa araw na ito. Sa buong maghapon, ingatan niyo po ang aming mga mahal sa buhay, Panginoon. Padala ka po na yung guardian angel na patuloy na magbabantay sa kanila, Lord God. Thank you, thank you so much. At uh, nakapag-walking po tayo today. Pangatlong araw po namin nag-walking guys sa ulit. Tsaka ito, kararating ko lang. Siyempre mag-almusal tayo para lumakas tayo <laughs> guys. Kain tayo guys. Chika for today. Naranasan nyo na bang mawalan kayo ng pambayad ng bahay o naputulan kayo ng tubig at kuryente? Kayo naranasan nyo na? Ik- Anong ginawa nyo nang nawala?
Siyempre.
Ano-ano ang naranasan mo sa tatlong binanggit ko? Alin kayo dito, mag-usap tayo. Sit down kayo dito sa tabi ko.
Naranasan ko, hindi, hindi ako nakakain ng, ah,
Ano sa tatlo yung nara... Ano yung naranasan mo doon sa tatlo? Naputulan ka, na wala ka pambayad sa bahay, naputulan ka ng ilaw o naputulan ka ng tubig. Alin yung naranasan mo doon?
ah, wala ako naranasan pala yun.
Wala ka na. Ano ang naranasan mo sa buhay mo?
Wala. Ano, hindi ako nakakain isang araw kasi wala kaming bigas.
Isang araw, buong isang araw, hindi ka nakakain?
Oo, hindi nakakain.
Bakit? Wala ba kayong mga kapitbahay na pwede ka naman manghiram ng bigas?
Wala, ayaw ko manghiram bigas kasi ichismis ka nila pag nanghiram ka ng bigas tapos tawanan ka pa nila, ikwento ka pa nila. O, di wag ka na manghiram, kumain ka na lang kamuting kahoy.
May ga- ganun ba talaga ang mga tao sa inyo?
Yes, ganun talaga ang tao sa Bugkos.
Bakit kailangan bakit kailangan kanila pag uh, bakit kailangan kanilang chichismis kasi hindi wala kang makain?
Ay, eh kasi ganun eh.
Bagkus nga tulungan kanila, hindi yung ichichismis kanila.
Ay, ganun yung tawanan.
Pangit yung mga ganong ugali ng tao.
Oo, ganun, mayroon talagang ganun ugali. Lahat ng mga tao sa ano, sa amin, ganyan. Well, wag lang, wag na lang anuhan nga ako yun ha, para hindi nila alam na ako
Mas tiisin mong hindi ka ma... Oh. Hindi, mas mas tiisin mong hindi ka makakakain kaysa humiram ka ng, manghingi ka ng bigas sa kapitbahay mo.
bigas na kwento ka. Di tiisin ko na lang di makakain.
Mm.
Siyempre may ano naman kami dyan eh. May saging naman dyan, may kamuting kahoy.
Sa bagay, yung mga aitas nga, yun ang kinakain nila eh.
Oh, oh, di ba?
Ano na yan, pagkain na sa maghapon yung saging, kamote.
Busog ka na, tapos timplano ng kape, di ba?
Sa maghapon na yan, mabubusog ka na talaga sa ganyang pagkain.
Mm. Kung sa ikwento ka, tapos tawanan ka pa.
Mm-mm.
Ay, si ano to, nanghiram ng bigas. Hindi makabili ng bigas, ganito, ganyan.
Bad yung mga ganun tao. Ako siguro sa buhay ko noon, yung kami pa na asawa ko noon, naranasan ko rin na hindi ako nakabayad ng, naputulan ako ng kuryente.
Ako hindi nakakaranas ng ganyan.
Mm, na, naranasan ko yung naputulan ako ng kuryente na walang pambayad.
Kasi <laughs> wala pang ilaw kami dati. Wala kaming ilaw dati.
Kaya mahirap din sa pakiramdam na pag tayo ay napuputulan ng, ng kuryente.
Oo.
Lalo na siguro talaga kung nakabudget ang pera mo at talagang wala, may time talaga na hindi mo mabayaran yung kuryente.
Hmm.
Kaya para ang hirap, ano, kuryente, tubig, napaka-importante, bahay. Kasi ang bahay pag once hindi mo na bayaran yan, magpapatong-patong na yan.
Hmm.
Paano mo ba mahabol? Hindi ba? Parang ang hirap din, ano?
Paano mo mahabol kung wala kang pera, 'di ba?
Mm, ang hirap. Ang hirap guys ng gano'n na ah, naranasan nyo na ba yun na hindi kayo nakabayad ng bahay at naranasan nyo na ba na pinapalayas kayo sa bahay kasi nga hindi na kayo nakakabayad. At naranasan nyo rin ba naka, naputulan kayo ng kuryente na ilang buwan nyo rin na hindi nababayaran? Parang hirap guys, ano, sa sitwasyon kasi nga, ano, alam mo sa hirap ng buhay. Siguro may mga kababayan tayo, tayo talaga na kapos sa buhay at naranasan nila yung hindi sila nakakabayad ng ilay, ng ilaw, ng bahay at ng tubig guys. Kaya siguro ang dapat gawin natin, hindi ko lang din alam, kasi ako nasubukan ko lang din una, hindi ako nakabayad ng kuryente namin, tsaka wala kang malalapitan na sabi na manghiram ka sa mga kapitbahay mo. Tama. Kasi minsan ang kapitbahay mo, hindi ka naman talaga din tutulungan, lalo na, lalo naman siguro kung talagang gipit din sila, at wala din sila maitutulong sa'yo. Kaya maintindihan mo rin ang sitwasyon ng kapitbahay mo.
Hmm.
Siguro kung ikaw naman ay, ako may mga tao naman talaga na willing kang tulong at alam naman na sobra-sobra yung pera nila, siguro talaga may mga taong tutulungan ka. Pero meron nga talaga mga tao na alam nila na naputulan ka at walang-wala ka, dinadown ka pa rin nila, di ba? May, kasi ugali na yan ng tao na hayaan mo siya, buti ngayon sa kanya, naputulan siya ng bahay, buti ngayon sa kanya, hindi siya nakabayad ng, ah, naputulan siya ng ilaw, hindi siya nakakabayad ng bahay, napuputulan siya ng buti ngayon sa kanya kasi masama ugali niya, kaya ganun. May mga tao kasi na ganun, kahit na siguro mabait ka, kung sa darating yung time na mga ganyang sitwasyon na ganun nga, wala ka pambayad, walang tao na tutulong sa'yo. Kung mayroon man, pasalamat ka, pero mostly talaga wala. Parang tama yung sinasabi mo, ichichismis ka pa nila na, ay si ano, Aling Rosie, pinutulan ng ano, ng ilaw.
Hmm. Tama 'yun.
Siguro ano, wala ng pera, kawawa naman, di ba? Kasi ako, totoo yan, naranasan ko talaga yan guys, naputulan kami ng ilaw. Pero nang time na yon, ah, wala din po ako malalapitan, wala din po ako mahingian ng tulong. Pero yun na nga sinasabi na, minsan na ikaw na mayroon, marami ka natutulungan, pero pag ikaw ang nawalan, walang tutulong sa'yo. Siguro kasabihan na talaga yung guys, at siguro talagang nangyayari at nangyayari yung kaya sabi nga nila, ah, kung mayroon ka, siguro sa'yo lang talaga. Kasi pa ikaw naman nawalan, wala din ng taong tutulong sa'yo. Pero ako hindi, baliktad ako, kahit meron ako o wala ako, tumutulong pa rin ako. Pero kung ako naman nawala at walang tutulong sa akin, ay bahala na si God sa kanila, di ba? Kasi makikita naman na ng Diyos kung anong ugali mo, di ba? Makikita naman ng Panginoon na, ayan, mabuting tao yan, kahit na sabihin mo walang tumutulong sa kanya, edi si Lord na lang ang tutulong sa akin, guys, hindi ba guys? Kaya, hayaan mo talagang normal sa buhay natin na dumarating ang time na wala tayong makain, na hindi tayo nakakabayad ng bahay, tubig, ilaw. Normal na normal po yan guys. Darating at darating po yan sa buhay natin guys. Kaya, Gawin natin, magdasal at magsikap sa buhay. Magsikap tayo sa buhay, magtrabaho tayo, at mag-ipon po tayo guys ng kain konti para kung darating man time na mawalan tayo ng pambayad ng bahay, ilaw, tubig, mayroon po tayong tutukutin guys. Okay guys, ingat po tayo palagi at thank you, thank you, thank you so much.